Ayan guys, dito kami sa ano, patatas. Ito ay ihahanda, itatanim. Yung buong ito, ika-cut yan. Yan, parang ganito. Yan, tapos, yung itong mata, hindi yan ika-cut kasi yan yung itatanim. Yan yung parang ganito. Yan yung parang may mga mata. Yan yung igaganyan pagtanim. Yan, kaya yung mga mata, nakaano siya. Yan. Mata yung may nakaano na, nakausli na ano, ayan. So, ayan, oh, may mga mata. So, ganyan yung ano, ika-cut siya. Katulad nito, guys. Ayan, tignan niyo. Katulad nito, ayan. Basta hindi mo aanuhan yung ano, yung mata na yan. Hindi mo po siya pwedeng, yan. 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 So, hindi natamaan yung mata. Ayan. Yan. So, ito. Dalawa siguro.
Ay, ka. Siguro.
Uson ka. Ayaw niya akong pasalihin. Ayan. Ayan ito. Ayan. So, ayan. Kasi kagagaling ko lang sa trabaho, panggabi ako. Gusto niya matulog na lang ako. Ayan. Siya lang daw mag-isa. Sige, kung yan yung gusto niya, at least matutulog na ako. Char. Ito na, guys. Ano naman, magtatanim na naman ng ano, ng patatas. Ito yung plastic na ano, tinatakpan pag nagtanim ng patatas, ayan. Ito yung makina niya na nag-aano ng ano. Ayan. Ayan siya. Pag isa lang ang inaano, mano-mano. Ayan, ito dalawa. Tataniman to ng patatas, hindi marami. Panggamit lang. Ayan. Yung dalawang line mula doon, malayo. Ayan. Yung asawa ko lang ang nag-ano nito kasi natulog ako. Kagigising ko lang. Ayan, dito yung patatas, tinakpan. Ayan. Ayan. Ito naman na nasa sako. Mga ano yan, abono.
Ayan. Ilalagay dyan sa ano. Wala pa yung asawa ko nandoon sa ano. Antayin ko lang. Tapos ayan, magtatanim na kami ng ano, patatas. Maaga akong nagising ngayon kasi gusto ko lang tumulong. Panggabi kasi ako ngayon. Ang alarm ko kasi mga 5 pasado. Tapos ngayon 4 pa lang ng hapon. Kasi naririnig ko na yung ingay nung ano. Dito, yung pang-araro niya, tsaka ito. Maya-maya, tanim kami. Ayan ang ano, abono. Ito yung abono. Yan ang mga nilagay na. Ayan. Busy-busy na ngayon yung mga ano, yung mga farmers. Kay patatas ang anuhan dito. Yan. Bago i-ano, lagyan ng plastic, anuhan muna, lalagyan muna ng ano, abono. Yan. Yan. Kinakalat siya. Yan. Yan na guys, naipakalat na ang lagim. <laughs> Lagim. Ano ata to eh, yung abono, anong tawag dito, yung ibs ng ano, ng baka. Ayan. So yan, naipakalat na siya. Tapos aanuhin naman siya, araruhin. Araruhin. Tapos pag naararo na, yan, lalagyan na namin ng plastic. Ganyan. Tapos tantaniman na ng patatas. Kaya yan. Ang hirap dito ng ano kasi dami pang nilalagay bago pa mag-ano. Hindi lang yung tanim-tanim lang. So maya-maya araruhin na to. Ayan. Ayan, naka, ano na, inararo na. Ayan. Nilagyan pa nung bilog-bilog. Ewan ko anong tawag dyan. Ayan, oh. Ayan, nilagyan pa nito. Itong bilog-bilog bago araruhin. Ito ano pa. Ayan, meron pa. Daming nilalagay dito na mga gamot-gamot. Mga ano, abono. Kanina pa yan yung asawa ko. Hindi siguro ngayon matatanim yung patatas. Kasi anong oras na? Alas 5 pasado na.
Yung ganyan siya. Ayan. Ito yung lalagyan ng ano, yung ano na yan, line na yan, lalagyan ng, anong tawag nito? Ayan. Upa, tsugi ande. Upa. Ito yung lalagyan ng plastic. Yung katulad nun. Nagtatanim na si Opa ng patatas. Ayan.
저렇게 하면 여자.
Ayan. Yung tinatanim niya yung may mata. Tapos pag nataniman na, yun, lalagyan nung ano, nung plastic. Ayan. Yan yung mga butas-butas. Ayan. O, ayan, ako din magtatanim. Ayan, paano itong mata. Ayan yung may mga mata. Ayan yung itutusok sa ano. Ay, hindi. Kasi may hanggang doon ata. Ayan, tutusok lang. Ayan, tas kunting ano, sarado. Ayan. Kunting ganyan. Ayan, basta yung may mata. May mata. Saan na ba? Ayan. Ayan, tas kunting ano, sarado ng kunti. Saan na ba yung mata? Ayan. Ayan, paganyan. Kunting sarado. Ayan. Saan na? Lalagay ko dito yung ano. Ayan, yung may tumutubo na, yun ang itutusok. Ayan. Asan na ba yung may mata? May mata. Hinanap yung mata. Saan na yung mata? Ayan dito. Tapos lalagyan na ng plastic. Ayan, katulad doon sa plastic na yan. Ayan.
Yan. Yan. Medyo marami pa. Right na. So, yan guys, tanim tayo. Titingnan yung mata kung asan. Yun ang iaano.